Isa. Isa. Ah. Oh. Isa. Oh. Isa. So ayan po mga kabuyboy, ah, nakatali na po pala kami ni Ernie Official sa payaw. Ayun si Ernie Official nag-ilaw na sa may ano, nasa yan nag-ilaw siya sa payaw, nagtali kami dito sa payaw. Siya yung nag-ilaw. So ayan, nakasimula na nga pala ng pangawil si Uncle Arnaldo Ramos ng liwit. Uh, fifty D pa mga kabuyboy yung aming ano, fifty D pa yung aming aming aryada pangliwit. Dinamihan na siya oh. Pakita mo Uncle Hay, pakita mo. <clears throat> Didawihan na rin ako. Ayan. Ayan na, ayan na, tumalon-talo na. <clears throat> Slice na tayo mga kabuyboy. Ano kabuyboy, hiwain ko. Oh. Para matanggal yung tinik. Hindi magalaw lang. Ganyan lang muna, ganyan lang muna. Ah, riyan na tayo mga kabuyboy.
Many hours later.
So yan mga kabuyboy, dinawihan na tayo. Handa mo tong sibat ha. Handa mo sibat. <clears throat> Tali mo na dito sa dulo. Limutan nga.
Ay, sa plaster ay. Ayusin talaga natin ito makuha natin. <laughs> Ayusin natin makuha natin. Laki to. Kita na light light ay.
Meron bata eh.
Ha?
Meron bata.
Bumalik ay. Kunin mo na yan sa pangkel. Piston muna dyan. Lapag mo yan dyan.
Ako lang ito.
Dun, dyan mo, dyan mo lang. Tanggalin mo na to. Piston sa pang. Yeah.
Utang ka sa light light.
Dili yo. Sa pangin mo ha. Pating na yata eh. Ay, nabuntot. Sige, sapang, sapang, sakop na yun.
Ano lang nabuntot.
Eh, kung ganso, kung ganso. Kung ganso. Gi, kamit na yun, kamit na yun, kamit na yun. Kay, tanggal na oh. Waka bugto sa ano. Dun, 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 dun. Yan, yan, yan. Ah. Yan na.
Kasi natin sama.
May, huwag muna, may sapin, sapin.
Sa atin dito, dito.
Diyan na. Ah! Ah. Tiga, angat mo, angat mo, angat mo. Okay. Isa. Isa. Ah. Oh. Isa. Ah. Oh. Isa. Yun na. Yun na mga kaboy-boy. Nakatira din tayo. Ha. Mga kaboy-boy, dinawihan na naman tayo. Doon ka, doon ka. Ilusot mo agad. Okay, doon ka. Bira, Timon, bira.
Two hours later. The next day.
Dinawian tayo ng Blue Marley ay surface. Pupunta natin yung buya.
Dali mo yan doon. Bira, Timon, bira. Dito, dito, pulunin ko muna, pulunin ko. Pulunin ko muna. Ang cellphone ha, baka matama. Bira, Timon, bira. Patay, patay. Patay. Ganso, dali, ganso. Di, iwan mo na yan, ganso. Sa kabila mo, gansoan. Yan. Punta ka na dito. Okay. So, so, oh, so, so, laki din. Laki din.
Ano ba ito mo to?
So ayan mga kaboyboy, uh, kararating lang din namin ngayon. Gabi na, ginabi na tayo. Anong oras? Anong oras na kayo ngayon? Alas siyete. Ayan, alas siyete na daw. So abang-abang na lang sa pag ng ating huli. Pagbaba, kung ibababa ngayon, kay wala na talagang ano, konti na yelo nito. Hindi pa naman pwede na paanhan to ng yelo kasi ibang klaseng isda na to.
So, ayan, abang-abang na lang kayo mamaya. Kararating lang.
Ikaw kay Golda.
Mantag mga trenta y singko na.
Kasi malangka to mga ganda. Ah!
Pamao kay Titing ka ba siguro?
Baka seventy man din ah.
Peng.
Dako to kay Titing ka man.
Bayong siguro na lang ta, Peng. Peng, bayong na lang kaya ta.
Ayan.
Kaya ni mo ni.
Ay, mao gani peng, makasinda ko lang peng.
Dako to kay Titing ka ban kanina, seventy, seventy-two.
Lagi. seventy-two pod na.
Lalay ko bro.
Pila ka ba kay Kaban?
Dua, gamay ang isa, disete.
Oh.
Kung na, mga puntahan.
Peng, si Peng.
Ay, nita.
Ayaw.
Ay, sorry ka te.
Kasama inyo ni kay Bike Kerne.
Kerne na, Erne.
Kerne daw ni.
Pirmi.
Gipadala na kay habol presyo.
Di, abante nga rin. Abante pa nga sa unang Peng.
Ito ito ito.
Kani sa unahon ninyo gang oh. Ah, sige, kana kana sa igbaw, sa igbaw.
Ah. Hatop na yan. Ako ginakang timpo sa dako.
Kinagid mga seventy agid na. Laka! Kamurang malasog eh.
Puta.
Na mo na na gang ha.
Ay, pre, mabalik eh.
Kasama ko kay Kaldo.
Iba, iba, iba ko lang po
Bulit naman yan, sopat gol.
Dalawa yan.
trenta siguro yan.
Isa lang.
Gang, pauli ng silupin nga gang ha. Sa ilalim kel, mareject yan kel, sa ilalim mo tirahin.
Yan.
Kuha to. Tuloy ito ka itong peng. Puh! Saha. Dapat dapat dapat.
Eh, hadlok man ko mali. Maligo na magyapon kog dagat.
Tumaligo. Ay, maliit. Mga pilaan. Get, trenta lang na eh.
May sa lawas pero
Ano ng surface ba? Sige, sige. Yung isa, yung isa daw ano?
Mane, dako na ba ni mane?
Tako na.
Mga kwarentahan eh.
Kaya na.
Dapat kinagay undo.
Takamane. Oh. Takamane, takuha man eh.
Isang mutungtong ka magol.
Eh, siya
Oh. Katok man eh. Oh.
Nick, basig di mo na kaya, Nick.
Kaya na, muna lang gawa ko.
Ay, kaya.
Ang silupin Nick ha.
Muna.
Hindi, dito ka.
Tol, ito rin yung butang, tol.
Dito kayo magtagsado sa ano.
Diyan dyan muna ilagay yung timbangan.
Yan, timbangin natin yung ano.
forty-two.
Ay, nagbawas, idol.
Wala na, forty-one na lang.
Oh.
forty-two.
Okay.
Ah! Pagpatay na. Bukas na lang si ano pa Sa'yo na lang pasok.
Ayun, ngayon bigyan niya. Ako lang ba nagbigay niya?
Ito pinakamalaki san.
Yan yung kanina namin, nilakas pa kami namihan.
Eh, may ka na na?
thirty.
Ah, so
Oh.
Trenta.
Alright. Ano? Okay?
thirty-one.
Kaya.
Mga kaboy-boy, uh, yung isa sa kasa natin timbangin.
Kala ko ako'y binigyan.
Ayan si Kalalay. <laughs>
Excuse me,
Yan, sa kasa natin timbangin yung isa. Yung, ito, ito yung atin.
Nangihi. Wala ulaw.
Yung isa naman kay Ernie Official yung pinadala kay Habol Presyo daw. So, ayan mga kaboy-boy, abang-abang lang po kayo sa resibo. Sa bukas na bukas, abang-abang lang.
Later that night.
So, ayan po mga kaboy-boy, ayan, magandang magandang hapon po sa ating lahat, isang mapagpalang hapon. So, ayan mga kaboy-boy, ah, ngayon ko lang po nakuha yung yung resibo ng ating huli kagab ah, kahapon na sorpis, yung tatlo nating inuwi galing tayo sa lahat kahapon. Ngayon ko lang po nakuha yung resibo. Ayan ah, ayan ah. Ah, bali, ano po? Um, seventy, yung malalaki po na dalawa ay seventy, forty-two, one, one hundred, one hundred twelve, one hundred twelve yung dalawang malalaki. Plus may thirty tayo na maliit. Under po yun, thirty, thirty-five daw ang pasok. So thirty kilos bali plus ano, one hundred forty-two kilos po lahat yung tatlo. Yung under ay two fifty. Ang under two fifty. Bago yung pasok naman na ito seventy. Bali ito po yung bininta namin. Ayan. thirty-seven thousand seven hundred forty. Lahat-lahat po yung pinagbintahan namin. So ito na po yung aking pinagbin aking bininta. Binta ko. Ayan. Shoo.
Ayan yung binta ko sa ano, dalawang aryada lang po kami, dalawang araw sa laot. So yan, maraming maraming salamat po sa ating Panginoon sa binigay niyang biyaya sa amin ni Uncle Arnaldo. So doon po sa thirty thousand, sa thirty thousand po namin nalinis kasi po yung kinonsumo namin five thousand tapos na, kasi nung unang laot namin nawala kami ng buya, nagkaltasan na kami ngayon. Tapos nawala naman yung light light, natanggal yung light light, yun, kinaltas din, kinaltas ko din para makabili po kami ng bago, makabagong light light at sa bagong buya. So kaya yung thirty thousand lang po yung linis namin. thirty thousand tapos dinivide, ah, hinati-hati po namin sa tatlo, isa sa bangka, isa akin, isa kanya. Bali ang parte po niya ay sampung libo po ang pinarte ng aking kasama. Nag sampung libo kami tatlo, isa kasi sa bangka, isa akin, isa kanya. So ayan mga kaboyboy, maraming maraming salamat. Shout out po muna tayo. Shout out, shout out muna, shout out po muna kay Gerald Prigon. Ayan, shout out sa idol Gerald Prigon. Shout out din po kay Kuya Jitro Tolentino ng Virac Catanduanes at kay Ma'am Joy Ganda from Riyadh K S A. Shout out din po kay uh, Sir Elmore Sodara. Shout out po kay Sir El Elmore Sodara. So, ayan, shout out din po kay Tito Mimi from California, U S A at kay Tita Lydia. Ayan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Sana ingatan din po kayo ng ating Panginoon na sa langit. Bigyan kayo ng kalakasan ng pangatawan at biyaya sa araw-araw. Ayan, shout out din po kay Kuya Rudy De La Cruz from Las Vegas at kay Ate Lilia De La Cruz from Las Vegas. Pati sa family ni Kuya Rudy. Shout out, shout out po sa inyo dyan. Ayan, maraming maraming thank you. Ingatan din po kayo ng ating Panginoon na sa langit. Bigyan ng kayo ng kalakasan ng pangatawan at bigyan ng biyaya sa araw-araw. At kay Ma'am Lenny Pascua, shout out din po. At kay Sir Phil Pernie, shout out din po. Ayan, thank you, thank you sa walang sawang pagsuporta. <laughs>
Ah, shout out. Shout out ka.
Michael Magalo, ayan, shout out po Sir Michael Magalo. Shout out po kay
Ano ka na, Abelardo no ko na.
uh, shout out po kay Sir Abelardo Nocon, yan, shout out sa inyong lahat. Anto Winardi, yan, shout out po sa inyo.
Bilisan mo dami.
Shout out po kay Kabusing J M, yan, shout out. At ito, ano to?
Shift Alan Vlogs.
Ship Alan Vlogs.
Hmm.
Shout out po, Ship Alan Vlogs. Yan. Wilson Ribe Rebelo. Shout out po mga sir.
Baka Rabilo yun.
Ha? Wilson Rabelo.
Mga rebel.
Rabelo. Rebelo ba sabi ko? Rabelo pala. Shout out din kay Kadawi Official at kay Kabayang T V. Shout out kay Kabanding. Shout out din po. Shout out din po kay Don Miguel Ransky. Yan, shout out po.
Ito nini yung mali.
Nelson Pan, ah, pa, Nelson Panturas. Yan, shout out din po. Edgardo Halak, Jalak, Halak to, Halak, Jalak. Shout out po kay Sir Angelo Ambray. Shout out po, pati sa pamilya ni Sir Angelo. Shout out po kay Tortas Marimar, Frankie Mons- Monster Fishing, Frankie Monster Fishing. Ito, ito. Bini ba yan? Bini Lorenzo?
Mm.
Shout out po kay Sir Bini Lorenzo. Lenny Kali. Kali, tama? Kali.
Mm. Sili yata yan. Ano yan? Ano ba yan?
Re- Renz Pit, shout out po. Luigi Tawani, shout out po. Ayan, nagatanong ako sa misis ko mga kaboyboy para hindi tayo ma <laughs> magkamali. Kasi medyo maiksi lang yung ating pinag-eskwelahan.
Mm-hmm. Hindi maka.
Niblim Nibling Nibl ah, Niblim Singson ah, Singson.
Nagkatanong ka sa mga nila. Ah, libre. Hmm.
Yan, shout out po.
Singson?
Body Black, tama ba? eighty-seven Channel. Shout out. Ano ba yan? Ito, ito. Yan o, yan. Mary Mar.
Mister Jones Billy.
Mister
Mister
Mister Jones Bill Villa Vlog. Shout out po Mister Jones Villa Vlog. Hmm? Kyle Cedric, tama to? Kyle Cedric Sirato. Siriato, Siriato, Sirato. Shout out po. <laughs> Pasensya na po kayo. Shout out A J Auto Vlog. Ayan.
A G.
A J, A J, A D, A D ba? A D.
Ito?
A Auto Vlog.
Kape kasi.
Shout out po.
Juan Makabayan. Shout out po. Alfie R P Ra ito, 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 ito. Yan, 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 yan.
Alfie Real Life T V. Real
Alfie Real Real Life T V.
Life
Shout out po.
Yun magpalo.
Shout out po kay John Magbanua T V. Papu-, pakipuntahan nyo lang po ang channel ni John Magbanua T V. Julius Honio, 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 Honio.
Hunyo.
Ha? Tingnan mo. Julius
Julius Hunyo.
Honyo. Ayan, shout out po kay Sir Julius Honyo. Julius din po yung pangalan kong totoo. <laughs> Jinbags T V Vlog. Ayan. Shout out. Ronald Codilla. Shout out po. Salvador, uh, Salvador Sorilla. Sorilla. Shout out kay Tongs T V. Pakisuportahan niyo po yung channel ni Tongs T V. Si Tongs T V po, ayan yung asawa ng aking ate, bayaw ko po yan, si Tongs T V. Pakisupport naman po ng kanyang channel. Basilio, Basilio Tapak. Shout out po. Chong T V Official. Oil Ago Asian, shout out po sa inyo. And shout out din po kay Kakito T V. Yan, pasupport po ng kanyang channel. At kay Kuya Nick Vlog, pasupport po ng kanilang channel. And pa-, kay Rodel Fishing Vlog, pasupport din po ng kanilang mga channel. Alang Mix Vlog, yan, Alang Mix Vlog. Pas-, pasupport po ng channel ng aking pinsan, Alang Mix Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan mga kaboy-boy, ah, abang-abang lang po, hanggang dito na lang.